Narito ang kaganapan sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay nais mabawi ni Diyosa ang cellphone ni Doc R J para ibigay kay Annalyn. Subalit naibenta na ito ni Bogs, kaya ngayon ay babawiin at ipinaliwanag niya na ang ebidensya ay nasa cellphone. At wala daw alam ang babae sa ebidensya. Kaya naman nung mabawi na nung lalaki ang cellphone ni Doc Tanyag ay nakita niya na merong ebidensya na nagpapatunay na si Moira ang may kasalanan. Hindi titigil itong si Diyosa hanggat hindi nababawi mula kay Bogs ang cellphone na pag-aari ni Doc R J. Sa kabilang banda naman ay binisita nitong si Zoe ang kanyang totoong tatay na si Doc Benitez. Ayon pa kay Zoe ay wala daw dapat makaalam ng kanilang sekreto na totoong mag-ama sila. Sa kabilang banda ay nagtanong itong si Doc Benitez kung si Moira nga ba ang nag-utos na barilin itong si Doc Lyndon. Kaya naman napatingin itong si Zoe at sasabihin niya na si Moira nga ang may dahilan. Sa kabilang banda nang malaman ni Bogs kung anong nilalaman ng cellphone ni Doc R J ay tinawagan niya itong si Moira Tanyag na alam niya na ang sekretong tinatago nito. Kaya naman ay peperahan niya ito para mapunta kay Moira ang cellphone na naglalaman ng ebidensya na siya mismo ang tumulak dito kay Doc R J. Abangan natin ang susunod na kabanata sa Abot Kamay na Pangarap.